Dali.
Ha? Masasabi ko lang ay magbago na yung magbabago. Ang mga ba, yung mga lalaki hindi stick to one sa
Magbabago na daw yung magbabago.
yung mga lalaki hindi, hello, sa mga lalaki hindi stick to one sa mga <laughs> asawa niya. Asawa nila.
Hello guys, gabi na dito. Sipag ng kasama ko. Yan si Ate Ruby. Napakalinis. Masipag pa. Naks naman, gabi na dito. <laughs> Trabaho pa rin. <laughs>
Buhay O F W, pagising sa araw, linis ka. Bago matulog, linis ka.
Kaya nga. Ituloy ang pagbubuhos.
Dala ko na
At tayo magpapahinga na. Di pa ako tapos. May sandwich na daw dyan.
Ate kay nanay.
Kin, kin, kin.
Ate kay nanay.
Di, kay nanay. Kay nanay, ano? Kay madam, gagawa ng ano, ano ba yun? La, love na. Love sandwich. Ay, gagawin pala.
Ay! Hello!
Ganda ni Ate Ruby, oh! Ganda ng nanay ko.
Ganda ang camera mo.
Hmm. Walang filter to, talagang maganda tayo. Charot.
Gabi na din eh.
Gabi na, pero naglilinis pa kami.
Oo, oh, talaga.
Ganito sa abroad, hirap kumita ng pera.
Tayo nagtatrabaho dito. Sila tumatanggap ng pera sa Pinas.
Ha?
Hindi mo narinig, te.
Ah, oo.
<laughs> Oo.
Sila, sila taga, tagatanggap,
Tayo taga-trabaho.
taga-trabaho, kapahirap ka. Tapos yung mga pinap pinapadalhan, hindi man lang naiisip.
Hindi mo na naisip. Ano, te? Ano masasabi mo ngayon, te? Dali.
Ha? Masasabi ko lang ay magbago na yung magbabago. Ang mga ba, yung mga lalaki hindi stick to one sa
Magbabago na daw yung magbabago.
yung mga lalaki hindi, hello, sa mga lalaki hindi stick to one sa mga <laughs> asawa niya.
<laughs>
Asawa nila ay magpaka ano na kayo. Huwag niyo akong gawing kabit. <laughs>
Tama na nga yan. Babush!